Miles Ocampo at Maine Mendoza magkaaway na ngayon? Yan ang hinala ng mga netizens matapos mapansin nila na nag-unfollow na si Maine Mendoza sa I G account ni Miles Ocampo. Subalit na nananatiling naka-follow pa rin si Miles Ocampo sa I G account ni Maine Mendoza. Ngunit ano ba ang dahilan ng hidwaan na ito sa pagitan nila Miles Ocampo at ang Maine Mendoza na kasalukuyang magkasama ngayon sa Eat Bulaga? Say ng mga netizens sa comment section ng latest post ni Miles Ocampo. Hi Miles! Legit dabarkads ako. Sana kung ano man issues or feud nyo ni Maine, sana maayos nyo na. Dabarkads naman kayo, sana mapatch up. Miss ko na tandem nyo sa Peraphy. Bakit magkaaway po ba sila? Grabe naman kung totoo kasi magkasama sila sa isang show. Halata naman may feud sila sa kadami na rin nakakahalata sa SOCMED. Di nga sila pinagsasama sa isang segment. Pag nasa studio si Miles di na sila magkasama sa Peraphy at Lag Clones, nasa parehong dulo sila nakaupo, na dati eh magkatabi naman sila. Kaya nga sana maayos na nila, mamagitan sana T V J at A P T. Hindi na rin sila friends sa I G, tinitignan ko naka-mutual ako, hindi ko sila makita. Sa latest I G post naman ni Maine Mendoza, say naman ng mga netizens dito ay sana daw ay magkaayos na sila nila Miles Ocampo dahil sayang naman daw ang pagkakaibigan nila. Ano kaya sa tingin nyo ang malalim na dahilan na nagtulak kay Maine Mendoza para mag-unfollow sa I G account ni Miles Ocampo? Sinyales kaya ito na magkaaway na talaga sila?